Ako mga kabatang helmet, eto, eto videographer ha.
Mm.
Friday, ang daming mga nag-file na kanilang C O C, videographer.
Ay.
Siyempre, andyan ang Makabayan, videographer, no?
Mm.
Nag-file na sila. At eto pa, videographer, nabalitaan ko bukas, October five, magpa-file naman ang Team Naga twenty twenty-five.
Mm.
Kilala mo ba yung Team Naga?
Team ano?
Team Naga!
Ano ulit?
Naga!
Oh.
Yes! Siyempre, pag sinabing Team Naga twenty twenty-five, nag-iisa lang yan, kundi siyempre ang team ni V P Leni Robredo, videographer.
Ah.
Dahil nga nagsabi na po si V P Leni, natatakbo po siya bilang alkalde ng Naga ngayon twenty twenty-five.
Oh.
Kaya bukas October five, mag-fa-file na sila ng C O C sa Comelec Naga. Alas diyes po yan ng umaga. Oh, Team Naga twenty twenty-five.
Mhm.
Ito, panoorin nyo po.
Kami sa aga kami ma-file at ten o'clock in the morning. So sabay-sabay po kami, uh, kaming dose, sabay-sabay kami uh, ma-file sa aga. Um, gusto mi lang gibuhon si announcement one day in advance dahil aram ko kadakol na ang naghahalat. Mahagad din ako ning um, dispensa na ngunyan lang kami nakapag-announce, dawa October one pa naghahalat. Um, naging miyembro na ako ng Kongreso um, in twenty thirteen. Lagi ko ngang sinasambit na halimbawa, kung ikukumpara ko yung sarili ko kay Congressman Gabby Bordado, sobrang husay ni Congressman Gabby Bordado as far as yung legislative work is concerned. Um, nag-legislative ako, nag-executive ako, nakita ko kung saan yung strengths ko. At yung, yung pinaka, pinaka-passion ko talaga, yung, yung communities. Uh, parang mahirap para sa akin magsenador na wala masyadong opportunity to do community work. Um, mas nababagay yung skill set ko sa executive. And excited ako to, to run for a local post kasi ang dami talagang pwedeng gawin na hindi lang for Naga, pero gusto kong ipakita sa buong bansa na good governance works. Kasi paminsan, pag pinag-uusapan yung good governance, parang sobrang abstract na concept niya. Pero yun yung gusto kong ipakita, na pag malinis yung pamamahala, magta-translate ito sa better, better services to the people. Na excited ako mag with, with the team, mag-innovate ng programs na replicable all over the country. Kaya, kaya sa akin, um, Yun yung dahilan kung bakit mas preferred ko yung local than, than the Senate.
O, di ba mga kabatang helmet? Ayan yung mga magagandang balita talaga.
Mm.
Alam ko marahil ang iba sa inyo, no, videographer, nagtataka na bakit ka hindi na lang senador ang tinakbo ni V P Leni? Ganito kasi yan mga kabatang helmet.
Mm.
Respetuhin po natin kung ano po yung desisyon ni V P Leni. Kasi para po kay V P Leni, mas makakatulong po siya sa community.
Yes.
At talaga mas mapapatunayan po niya na possible or posible po talaga na magkaroon ng good governance.
Mm.
Diba?
Mm.
Kahit man lang isang lugar sa Pilipinas, may mapagmalaki tayo na talaga may good governance. Kaya please lang po, respetuhin at hayaan na lang po talaga natin si V P Leni sa kanyang desisyon. Sa pagtakbo bilang alkalde ng Naga, sumuporta na lang po tayo at wag na po tayo magkalat pa ng kung ano-ano, di ba, videographer?
Yes. Yes, may pinagsasabihan ka niyan?
Oo! <laughs> May pinatatamaan ako, bakit? Nakaloka ng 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 videographer. Marunong pa kay V P Leni kung anong gustong takbuhin ni V P Leni, kung ano man desisyon, hindi na lang sumuporta.
'Di yata makaintindi.
Nakakaloka. Hindi na lang makaintindi ang tao na yan. Pero ito nga mga kabatang helmet, nakakaloka talaga, no? Ang daming bangayan ngayon, videographer, Diyos ko.
Oo.
Bayaw sa bayaw! Diyos ko, nagsalpo ka ng bayaw sa bayaw.
<chuckles>
Kamag-anak sa kamag-anak, ina sa ina. Diyos ko, ama sa ama, Diyos mio, nakakaloka ang politika dito sa bansang Pilipinas. Pero ito lang talaga ang klaro sa akin, videographer.
Ano?
Meron na talaga akong mga napili na iboboto ko for senator.
Na? Baka naman korap yan, ah.
Ay, hindi, videographer.
Baka naman nambubulsa.
Hindi, videographer.
Nambebenta?
Hindi.
May binebenta?
Parang iba yata yan, ah.
May ibebenta?
<gasps> Ay, parang kilala ko yan, ah, sa may ibibenta. Baka meron nga ibibenta na naman. Pero anyway, highway videographer. Ilalabas ko yan mga kabata helmet kung sino yung mga napusuan natin, di ba, na suportahan at iboboto sa darating na twenty twenty-five.
Oo.
Talagang, ano yan, sinuri natin, no, videographer, no?
Oo, medyo pag-isipan niyo naman.
Pero yung isang slate talaga, pwede ba, i-shoot nyo na lang talaga? I-shoot nyo na lang sa Kumunoy, please lang.
Sa Kumunoy, wala ng bali.
Yung isang slate, tsaka yung isang slate, pwede ba i-shoot nyo na lang talaga sa Kumunoy? Nakakaya. Na, lalo na yung sabi ng ano, no, mamatay na kayong lahat.
Kaloka sila. Ah.
Sige nga, videographer.
Hmm.
Dapat dapat bang pasweldohin natin yan? Ha?
Oo.
Yung, yung ganyang klaseng politiko?
Oo, kasi maaksyon siya, eh.
Ha?
Maaksyon siya, gwapo.
Ba't hindi na lang?
Mabait naman daw siya.
Pumunta lang siya sa, pumunta lang siya sa ibang planeta, tapos doon niya patayin lahat ang gusto niya patayin.
Gwapo naman.
Ha?
Eh, ba 'yan. Eh, gwapo naman, matangkad, oh.
Nakakaloka. Anong gwapo?
Gwapo, eh, pagbigyan naman. Kagaya nung isang nagsusuk ano, nag
Diyos ko, ay, oh, gusto nyo pandagdagan. Pero ayan nga mga kabatang helmet, napakinggan nyo na po, napanood nyo na po ang side ni V P Leni, bakit po niya gustong tumakbo as mayor ng Naga.
Nagsusuklay.
Kasi nga sabi nga po niya, nandun talaga yung passion niya sa community eh.
Yes. Mm.
And mas alam niya sa sarili niya na mas makakapaglingkod po siya sa ating komunidad, sa ating bansa, sa ating bayan, once na siya po ay mayor ng Naga.
Mm.
Kumpara sa pagiging senador, di ba, Bichuga?
Mm.
Talagang hands-on si V P Leni eh. More on sa community talaga siya. Comment nyo na po dyan kung ano masasabi nyo, di ba, sa napakagandang balita na to.
Mm.
At kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi updated sa lahat na may upload namin ni Videographer. At ang ating comment of the day ay galing po kay Fritz Ann twenty-eight twenty-five. Medyo mahaba ito mga batang helmet. Sabi po ni Ma'am Fritz Ann, mga kapwa ko po botante dyan sa Batangas at Cavite, sana po matuto na po kayo. Wag, wag po tayong madala sa sikat o mayaman pa. Wag tayong maniwala sa mabulaklak na salita nila. Tandaan nyo, sila lang ang yayaman at hindi tayo. Tama na yung isa sa pamilya nyong maging politiko. Wag nang lahat ng pamilya ay naroon kasi lahat ng power sa lugar nila ay sila na ang masusunod. At hindi na sila ang maghihirap kasi buong pamilya nila di na maghahanap buhay kasi lahat sila sa sahod ng walang kahirap-hirap. Samantalang tayo bago magkapera, naghihirap muna bago sa sahod. Sabi ni Madam Fritz Ann. Totoo yan, Bichuga Par.
Totoo naman 'yan, ah.
Tama yan. Yan ang...
Naghihirap ka muna bago ka sumahod.
Oo. Biruin mo, yung gabi ginagawa mong umaga, yung umaga ginagawa mong gabi, para lang, oo, para may pambuhay sa pamilya mo.
Oo. Oo, para ka lang magkaroon ng pera, 'di ba? Nangto-troll ka para ka magkapera.
Oo, di ba? Ang hirap din ng trabaho ng troll, videographer.
Oo.
Na ano na ang kanilang mental health, nabubuwang-buwang na yan, nabaliw-baliw na yan.
Oo, nakakabaliw 'yan.
Pero di ba? Oh, gusto nyo ba yan, mga kabatang helmet? Pero may kalap shoutout kay Madam Fritz Ann. Tama po ang mga sinabi nyo po.
Tama po 'yun.
Totoo yun.
Binoto mo, iboboto mo ang buong pamilya, okey ka lang?
Sabi ko nga sa post ko, sa mga gustong tumakbo, magpatayo kayo sa sarili nyong planeta at doon kayo sabay-sabay na tumakbo. Ha? Para yung buong planeta na yon, kayo na maghari. Ha? Huwag niyo na kaming damay. Diyos mio, Marimar. Pa, ano, ano to?
Nag
Eh di sana pala videographer.
Hmm.
Ako at ang buong angkang ko, tumakbo na lang sana.
Hmm. Medyo.
Di ba?
O kaya yung kapitbahay mo buong angkan niya, pati yung aso niya, yung pusa niya, mascot, oh, 'di may bayad.
Oo, di ba? Oo. Pati yung mga insekto sa bahay nyo, yung ipis, yung bulate, yung mga langgam dyan, sana pinatakbo nyo na lang din, di ba?
Oo, at least may bayad lahat 'yun.
Huwag na kayong mahiya. Tutal, wala naman kayong hiya. O basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Buti na lang talaga sa Naga. Buti na lang talaga tayo sa Naga.